Hello guys, may share lang ako sa inyo. Karamihan sa mga tao ngayon, ang pagkaunawa sa salitang iglesia ay isang gusali or bahay simbahan. Ito'y hindi biblical na kahulugan. Ang salitang iglesia ay nagmula sa wikang Grego na ekklesia, na ang ibig sabihin isang pagtitipon o mga tinawag. Ang salitang iglesia ay hindi tumutukoy sa isang gusali na bahay simbahan. Ito ay tumutukoy sa mga tao. Ito ang ating mabasa sa Roma 16 verse 5. Ating basahin. Ganito ang nakasulat. Gayon din ay batiin ang iglesia na nasa kanilang bahay. Pugayan ang aking pinaiibig na si Epeneto na siya ang mga unang bunga ng Akaya kay Kristo. Maliwanag, ang salitang iglesia ay tumutukoy sa mga tao. Hindi po ito tumutukoy sa bahay simbahan. Kaya yung mga taong nag-assume na sila lang ang maliligtas ay unawain at intindihin yung binabasa niyo sa